Natumba si PCX. Naalanganin. Mabuti na lang at hindi siya nakuha ng truck na to. So nabangga niya ito. Natanggal yung side mirror nitong isang motor. Natumba si PCX. Naalanganin. Mabuti na lang at hindi siya nakuha ng truck na to. So nabangga niya ito. Natanggal yung side mirror nitong isang motor. Mabuti yan lang. Okay lang. Lumabas kasi yung PCX na hindi niya na kwan yung ano, hindi niya napansin na may paparating na isang motor. Yun ang isang mahirap dyan. Sumingit siya. Ayun. Nung papalabas siya doon sa may ano, hindi niya napansin na mayroon palang paparating na motor. Kaya nabangga niya yung isang motor. So yun, natumba. Butit wala ganong damage. Mabigat din pala yung PCX na yun pag natumba, no? Hirap din yung driver magpatayo. So yan guys, yung sitwasyon dito ngayon. Talagang napakahirap ng sitwasyon dito ngayon sa traffic na to. Gawa nung ginagawa ditong MRT 7, no? Yan. Kailangan nating sumingit-singit dito at mag-ingat lang dahil napakahirap ng sitwasyon na to. Napakahaba ng traffic na to.
Ayan o, napakakitid ng daan dito. Kasi nga lalaki ng mga equipment na yan sa gitna. So one lane lang talaga yung pwedeng daanan dito. Ayan yung mga heavy equipment na yan, oh, lalaki. So one lane lang ang pwedeng gamitin dito. Ang mga motor naman ay makakasingit-singit pa ng kaunti. Kasi pag hindi ka talaga sumingit dito, naku po, abutan ka dito ng siyam-siyam sa traffic na to. Yun yung nangyari kanina doon guys sa may PCX. Sumingit siya. Ngayon nung paglabas niya doon sa may harap ng truck, hindi niya namalayan na mayroon palang paparating na isang motor, no? Kaya parang nabangga niya ata. So yung PCX na tumba at yung isang motor naman natanggal yung side mirror. So mabuti at yun lang ang nangyari, no? Kaya sa mga ganyan, pagka sumingit ka talagang i-make sure mo na wala kang mapiperwisyo. Sisiguraduhin mong walang paparating na motor or anumang sasakyan kasi mahirap na. Kaya payo ko dyan sa mga lumuluwas ng Manila or papuntang Bulacan, kailangan magiging maaga kayo kung mayroon kayong lakad dito. Kung kayo ay luluwas ng Maynila, aba ay kailangan na bigyan ng mahabang oras dahil sa matraffic itong lugar na to, no? Kung ikaw ay naka four wheels dito, talagang mahirapan ka. Okay lang kung nakamotor, kahit papaano makakasingit-singit ka. Pero pag naka four wheels ka, talagang napakahirap ng sitwasyon. Lubak-lubak pa yung mga daan, sira-sira, tapos matraffic ka pa, aba eh, dagdag perwisyo, ano? Oh, ayos yung bike mo ni sir, ang laki ng gulong.
Huwag ka na mag-counterflow dyan. Delikado ka dyan. Baka mabulaga ka ng mga nanghuli dyan. Ah, pulis pala. Pulis pala, kaya pala malakas loob mag-counterflow. <laughs> Nagrevolusyon na si Kapwa Rider.
Ito, traffic na naman ito dahil nagtatayo sila dito ng paglalagyan ng table farm. Matagal-tagal pang panahon tayo magtiyaga dito sa traffic. Bibilang pa tayo ng mga 3 years, 2 years to 3 years, maaari.